Tambak, tambak. Tingnan natin. Kahapon, umakyat ako dito. Sombrero na tayo, mga ka-farmer, kasi mainit. Kailangan natin yan.
Dami na naman tubig span.
Oo nga eh. Ah, kulang ka pa pala ng isa, no? Ha? Init ah, wala ka bang proteksyon? Oh. Ayan, magandang buhay mga ka-farmer. Ano bang ginagawa nila? Ah, eto. Yan na po yung railing natin dito. Medyo bababa pa ng kaunti yan. Pipinturahan na lang. Hindi pa ata tapos ni Junjun. Kulang pa pala dito. Hindi ko po alam kung naandoon. Baka naandun pa. Meron pa ata. Alam ko eksakto na yan eh. So ayan na po yung harang. At least medyo alam nyo na, safe na. Wag lang lulusot doon ano. Hindi naman siguro. Importante may harang na at least eh, di ba kung nakabike o ano, hindi na madudulas. Ayan. Kahapon, grabe po yung ulan. Kita nyo naman ang tubig. Oh. Hinagip ko nga sa lahat ng vlog ko yan eh. Ayan oh. Umakyat din po ako kahapon dun sa taas. Sabi ko, pakita ko din yung oh, ano. Matindi po yung ulan. Parang bagyo. Lakas ng kulog. Basang-basa. Basang-basa ako dahil tamang-tama nagsundo po ako kay Chichi. Na-traffic pa kami doon. Ang tagal nang naming naghintay. Problema sa school ni Chichi. Yung daanan po, kahit naka one way na, yung mga tao sasalubong pa rin. Eh pagka papunta po lahat doon, kagaya ngayon, magsusundo ka, ay maghahatid ka, dapat yung flow po ng sasakyan puro pa ganun din lang. Eh may nakalagay ng one way, uwian naman. Ayun, may mga sumalubong at matitigas ang ulo. Yung shortcut, ayun, nagkanda traffic traffic. Tingnan natin itong ginagawa nila. Dapat pala ito ang tinambak namin doon sa ano ko, sa may daanan ko sa Pigeon Loft. Oh. Dapat pala pinasako ko ah. Mali ako ah. Mga sabugan ng ano nila. Para hindi man magputik. Puputik ako doon eh pagka ano, papakain. So ayan oh, naghahakot po sila ng tambak nung linggo. Anong Sabado Sabado ba? Kahapon.
Kahapon po pala bago umulan, no? Nung Biyernes 14. Nung bago umulan kahapon, naka 10 daw. Pero ayan po, pangit ngayon maghakot. Ayan o, medyo ano, maputik. Medyo ano yan. Pero sana, malapit na po matapos yan, no? Pag-asinta pa tayo ng anong hollow. Bago natin iwan to, mag-aasinta tayo ng hollow blocks uli yan, dalawa pa. Aasintahan natin din yon. Yun na lang naman ang gagawin. Tapos ito siguro, dalawa pang patong din. Yun na po. Tapos sa pag maganda ang panahon, no, papatambak tayo. Dito kasi hindi pa po kami makakapag-decide kung anong gagawin. Gawa ng pag inano po yung swimming pool dyan. Siyempre yung design po dito baka madaanan ng kanal. So hanggang ganyan na lang po muna yung kanal. May tubig naman, may daanan naman po dyan. Yung mga galing sa taas dito dadaan. So yan na lang muna for the meantime. Ang sarap ng ano, ang sarap ng simoy ng hangin pagka ganito, yung katatapos lang po ng ulan tapos uminit. Nako, yan ang gustong-gusto ng mga damo. <laughs> Ang bilis po ng damo. Ayun, gano'n naman mga halaman, di ba? Yan naman ang gusto talaga. Hindi ko alam kung okay na eh. Nagpapabilad po tayo ng palay. Hindi ko alam kung 10 piraso lang siguro ang nakabilad. 9 pesos na lang po ang palay ngayon. Konti na lang. Kapresyo na ng darak. So, ayos na. Maganda yan. Ganyan. Tuloy-tuloy natin. Tuloy-tuloy natin yung 9 pesos na palay para umasenso ang buong Pilipinas sa murang bigas. Ayan. <laughs> 9 pesos. Nung nakaraan daw yung kinarambo, yung sa tatay niya, kay Tatay Bong, 10 pesos. Ganda, di ba? Ganda, maganda. <laughs> Dami nga nakapost eh. Umiiyak yung mga farmers, kawawa talaga. Wala. Walang magandang plano ang gobyerno. Parang alam nyo yung tatapalan nila yung kukuha sila ng patsi doon din sa katawan. Kumbaga, tatapalan nila yung kabila. Ngayon, butas din yung kabila, di ba? Parang gano'n na nangyayari. Kasi may murang ang bigas. Yung farmers naman na million-million din. At nagutom din, di ba? Ano, okay na?
Ano muna ako, alis ko muna yung mga bato eh.
Alin, lahat ng bato?
Hindi yung bato dun sa
Ah, Yan na, balikan natin yung ginagawa nila. Oh, busy sila ah. Semento na naman oh. Ano na naman to? <laughs> Wala na ba semento? Tumitingi-tingi na lang kami kasi hindi naman na po kailangan ng napakarami. Kaya lang, ano yung tinitibag nila doon? Di ba magko-cross na lang naman ng ano, ay sabagay. Kailangan din po matibay-tibay dahil ano eh, kailangan matibay pala. May nakalabas na ano ah, manok ah. Mga ito, tinola na natin yan. Natigil na naman yung pagkatay. Pang tinola na yan. Unti-untiin na natin yan. Dahil we never know. <laughs> We never know. Ay, okay, medyo tuyo na. Uminit na naman mga ka-farmer. Kaya lang, yun nga, kahapon talagang bumagsak po sa atin yung matinding thunderstorm. Pero parang wala din nangyari sa langaw. Ayun ah. Oh. Mabigat eh. Tambak sila. Tambak, tambak. Tingnan natin. Kahapon, umakyat ako dito. Sombrero na tayo mga ka-farmer kasi mainit. Kailangan natin yan. Kasi masusunog na naman ang ating batok. <laughs> Uy! A little bit of this, a little bit of that. O, konti na lang. Oh. Ilan ba sila nagtatambak? Okay. Konting kembot pa, ano?
Opo,
Ha? Oh. Unti-unti lang. Pupuno din. Dulas na. May putik pa rin ba doon?
Maano na po itang tambak sir.
Mabigat. Yan ang problema. Kasi po, mabigat talaga yung tambak. Mabigat yung tambak. Maganda may drain din talaga tayo kasi syempre, bagay maganda na din na yung medyo pag gano'n ng kaunti para yung tubig po hindi lang napupunta dito. Tumatapon na lang. So anuhin ko yan kay Papa Yam na alam mo na, ay ano na, hindi na maipon lahat sa loob. Po yung ano natin, no? Yung 80 square meter pala na swimming pool, napakalaki na daw nun. 70. Minsan daw 30,000 per square meter all in kung ipapakontrata mo. So that is 2.4 din pala, no? Swimming pool pa lang. Bigat-bigat. Kaya lang sabi nga ni Papa Yam, kung mayroon tayong makukuhang plano, tayo na lang ang gagawa. Bubuhos. Tapos hindi naman naabuti ng ganun. Pero baka may makatipid tayo kina Randy. Diba? Isang option din natin yan.
Oh. <laughs> Sumasama. Lakas ng ulan kahapon eh, no?
Oo.
Parang bagyo eh.
Kaya naman ng tubig yung ano.
Oo.
Kaya hindi pa ito. Dami na naman tubig pispan.
Oo nga eh. Pero at least tapos na tayo. Tingi-tingi lang. Malapit na tayo maka 10 din pala yung nahatid nila kahapon bago umulan, ano. Tigil muna, sabi ni Papa Yam, ayun ang tubig meron. Tsaka hindi na rin makakapasok.
Malapit-lapit doon na.
Pag napantay na natin yan, mag-asinta ulit tayo ng dalawang hollow blocks dyan. Ito nga, maganda sana malagyan din natin to ng ano, para nakaabang na ba, no? Sal, dalawang hollow blocks din. Ito. Tapos ayan, bago natin iwan. Pwede tayo maglagay ng isda nun. Pwede na tayo magpagawa ng tulay siguro, no? Sa Dao daw mabibili yung mga, ano ba tawag doon sa anong yun? Tulay na yun? Yung kable. Kalimutan ko yung tawag. Alam mo naman mahina tayo sa mga construction na equipments. So, ayun. May dalawang order pala tayo ng lechon. Nakatikim lang ng lechon nung Sunday. Umorder ng dalawa ngayon. Tingnan mo nga naman talaga. Maraming salamat po. Thank you, thank you. Mga taga Santa Maria, Bulacan. Ayan. Tapos meron din sa Sabado, may nag-order din. Nakatikim din lang kahapon. Thank you, thank you po. Nagbubunga na yung ating ano. Tayo naman ay lubos na nagpapasalamat unang-una sa Panginoon, syempre. Lahat naman ng bagay sa Kanya, di ba? So, blessing. Salamat ng marami. Yan. Yung mga tambak na kahoy doon sana ay bala kong ipaano kaya kinakongkong pahakot eh. Alang busy po pala sila. Ayan oh. Yung itlog doon, may itlog pa naman. Kaya lang nakakalimutan na pong kuhanin. So, araw-araw dapat talaga binibisita para makuha na po yung mga itlog. Kaya lang naglilimlim yung mga darag. So, ayoko na din munang istorbohin. Dami po nililimliman.
Kumusta kaya yung ating mga gansa? Nasa mabuting kamay naman yan. Oh. Medyo pahirapan. Ano yan? Sumobra? Saan? Puputulin. Medyo pahirapan po ang tambak ngayon dahil doble ang bigat. Basa. Putik. Hindi kagaya nung nakaraan, wagwag. Wagwag po nilang inaano. Ito ngayon, putik talaga oh. Oh. Putik. Ito, pagka gagawin na po namin ito, papakiusapan ko sa Edmond na kuhanin si Enzo, yung loader natin. Ipoporma niya uli ito mga farmer. Ayusin pa rin yan. Ipoporma niya yan para hindi na mahirapan yung mga tao. Basta ang gagawin natin, tambak. Papatambak tayo, ayusin niya. Kasi yung gilid na yun, papakwadrado ko na rin yun. Kailangan din pong bakuran. Wala talagang choice eh. Kailangan bakuran. Ayan. So, pag natapos ito, ayan, meron po tayong separate video kung ilang poste ba ang gagawin nila dyan. May plano na ako sa avocado kung anong gagawin para mailipat na rin. Ano pa ba? Ayun, mga farmer. Ilang poste, hindi pala biro. <laughs> Naisip ko. <laughs> Akala ko ganito din lang. Sabi ni Papa Yam, hindi. Kasi ano eh, pantay ka eh, nakaganon ka eh. So nga naman, nilagyan mo ng lupa, gaganon. Kailangan ng poste. Ayan. So ito, konting kembot pa. Ba, palaban ata si Dexter sa buhatan ah. Day off yan kahapon. Rizal, si Nel Nel. Jomar nandito ah. Hindi man nag-day off ah. Takaw ah. <laughs> Kahapon medyo nakarecover ako dahil medyo drain ako kahapon. Iba yung pakiramdam ko, parang gusto ko talagang matulog. Eh ngayon maaga ako natulog kanina, ang kagabi. Mga 9 o'clock sumabay na ako kay Chichi. Eh, pagkatapos kong mag-edit, pinatay ko na, pak, tulog na. Ayan. Si Bebe busy po sa pagre-reply ng mga messages. Kaya ayun, habaan na lang po natin ang pasensya kung medyo matatagalan po ng reply kasi talagang medyo marami po ang nag-message sa amin. Inquiries, especially yung kainan, sama-sama na eh, lechon. So ayun, kaya medyo busy.
Grabe oh. Kaya kailangan may ano din talaga, may labasan din ng tubig. Kaya lang hindi ata nalagyan. Ah, meron pala to nalagyan din. Kahit papano. Bigat na. Nandito na pala lahat ng tambak, yung 10 oh. Napantay halos. Oh. Bali konti na lang ang kailangan dyan. Kailangan wag maharang, may daanan ng tubig dito pag umulan. Oh. Yung railing ay kulang pa. Hindi pa pala nagagawa ni Junjun yung isang ano. Dami kasing may siningit si Bebe. Siningit siya. I-spray pa ata ako ng top kill ngayon ah. Ay. Kahapon, pag-apa ko dyan, baon ako. Ayun, ang paa ko yan, no? Bumaon. Putik. Ay. Kumusta ka na? Aking motor. <laughs> Miss ko yan ah. Pero walang katulad talaga barako. Malupit. So ayan, kulang pa po tayo. Ito na pala ang ano niya. Ito na ang hindi ko alam kung parang medyo pababa ah. Bagay, pantay na pala. Nakapantay na yan. So ito na yung pinaka bagay, pwede na. Hindi naman na ano, bubuhusan na lang po ito. Tapos pintura. Pangmahaba pala. Sa pangmahaba, dito pa lang, ang dami po nating, ang dami kong gustong gawin dito. Ito oh. Ito papaputol na rin natin. May maha-harvest, may maha-harvest. Pero bago sana tayo magkalimutan, sana makapaggulay ako nito. Naku, magugustuhan ni mama ito, mga farmer ah. Ayan. Bicol, only the Bicolanos knows. Ayan. Hindi ko po alam kung sa ibang lugar eh niluluto din ang ano ng kamuting kahoy. Ugbos kamuting kahoy, sabi sa Bicol. Gulay kita kaya, maggulay kita kay ugbos kamuting kahoy. May nakita ko si mama kasi ginagawa nito. Inihiwa niya maliliit pa, tapos pipigain nata sa asin. Pero may nakita naman ako. Direkta piniga niya na sa asin. Ang dami po natin makukuha. Oh, ito lang ang kukunin mo dyan. Oh, yan oh. Dami, men. Marami, men. Sarap yan. Tanong ko nga kay ma. Medyo matanda na kasi aking nanay. Minsan nga, ma, magano tayo santol. Ikaw na lang gumawa, bibigyan mo na lang ako. <laughs> <laughs> Samantalang dati kaya niya pa po, pero talagang 83, wala na. Medyo matanda na talaga si mama.
Ang kuranta,
Yan, silipin natin to si Junjun. Yan po yung palay natin na binibiling 11 pesos. Yung iba, tatabi tayo pagkain ng manok. Tapos yung iba, papagiling natin, pangkain na lang. Kasi talaga pong wala. 11 pesos. Ah, kulang ka pa pala ng isa, no?
Kuya.
Ha?
Yan.
Init ah, wala ka bang proteksyon?
Meron man.
May proteksyon ka ba?
Gamitan mo yung kanya na, oh.
So ito pa po yung kaputol ginagawa ni Junjun, no? Nakuha mo na yung sukat? Yes.
Res, res, ne.
Parang Junjun, no? Grabe. Bagay, malilim naman po. Hindi naman ano yan. Ano, init, init, lilim, init, lilim ang nangyayari. Tapos nakabili na ulit tayo ng cutting disc. Ito, cutting disc. In-order na ni Junjun. Mas maganda daw ito dahil siya, di ba? Welder, nagka-cut po ng ano. Mas maganda daw po ito kaysa sa ibang brand na yung sikat, no? Yan. Kaya Sunrise, mas maganda. Oasis yata yon, hindi gaanong nilang gusto. Sabi, init ah. Ewan ko na lang pag di pa natuyo yung palay sa init, ano?
Malutong na, sir.
Ha?
Malutong na, sir.
Ah. Hintayin natin ng ulan. Na. Malutong na pala, hintayin na natin yung ulan. Ano ba?
Wala, wala ano nangyari. Nagpaguran.
Kaya nga eh. Mas maganda yun yung maambon-ambon na saka ka titira. Ay. So ayan po yung ginagawa ni Junjun na ano yan, pang
Lalok na hindi naman nasa panyalok yan eh.
Ganda nga yung mabilisan. <laughs> Daming ulap eh oh. Oh, ayan, ako po.